Ito po yung ito po yung nakamotor na dalawa sila makasama. May papel silang galing daw sa korte na pinapapirma sa akin. Sabi ko na galing na po ako ng Adosi doon na may hearing na ho kami. Galing ako sa korte, binigyan ako ng kopya. Eh, inutusan na ng korte para maghatid. Ito po yung ito po yung nakamotor na to na may kasama po siyang babae na pinapirma niya. Ito po yung pinapirma sa akin na yung pinost ko po nga na magkakapareha nga. Sabi niya, galing na sa Sabranch one five five. Yung papel dala niya, ayan o. Pinapirma niya. Sabi ko, may pirma na po ako doon. Sabi ng asawa ko, pirmahan mo na lang kasi galing sa korte yan. Dahil utos daw ng korte. Sa kanya gagaling, utos daw ng korte na pirmahan daw, iaabot yung ano kasi para ma-receive daw yung supli ng hearing. Sabi ko, may supli na ho sa akin, binigay na ng akor, ibinigay na po dun sa korte, sa korte nyo na yung Adosi pumunta ako. Kasi at trece ngayon eh. Bago po nangyari itong pinapirmahan ko, yung binigay niya yung yung duplicate na may hearing kami. Sabi ko magkaparehas lang. Tapos nagulat na lang ako ngayong araw na to. Nakakalabas na yon si Dick Montilla, yung isang adik na lalaki na sinabing daming binabanggit na may kilala doon ng mga pulis. Yan, tinuro pa nga niya yung bahay. Nasaan daw eh. Eh, binabanggit pa nga niya ng daming binabanggit si Dick Montilla na may kilala daw siya ng mga pulis, mga to, porto ganyan, sa mga kapitan, tinatawagan nila. Ganun po pinagmamalaki ni, ni John Liwanag na yan. Isang isa pa yung John Liwanag na yan. At yung babae na yan, bumaba pa nga siya at sinilip pa nga yung bahay ni, ano, ni Dick Montilla. Eh, ayan, oh. Sinilip pa nga niya. Ayan, oh. Sinilip yung bahay ni Montilla. Sabi ko, wala nga tao. May dala siyang papel doon. Ito yung kasama niyang babae. Ayan, oh. Ayan, oh. Pinapapirma sa amin dalawa sila kasi may para tag-iisa daw kami ng supli na yung ano, yung supli na galing korte para mag-hearing kami. Sabi ko nga may hearing na nga kami, alam ko na. Sabi ko, kailangan daw ibigyan kasi inuutosan daw siya para matang ma-receive ko daw yung ano. Sabi ko, di yun, di ba sinabi sa'yo na doon sa korte na yung babae doon na galing na kami doon? Sabi ko, bakit pupunta, bini, sinabi na, hindi pa sinabi sa'yo, hindi daw sinabi. Ayun, nagtitext-text pa nga siya, yan, oh. Ito yung plate number na ginagamit niya, yung galing daw siya sa korte. Na korte daw may utos sa kanya na may binigay sa papel sa akin na duplicate na parehas doon yun ang binigay sa akin sa korte, ganun din ang binigay. Pero may pinirma siya, ayan, oh, ayan, oh. Pipirmahan ko daw, tapos binigyan niya ako ng papel, ayan, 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 oh. Ayan yung ginagawa niya, ayan, ayun. Ayan, ayun. Tapos tinanggal niya yung papel. Ayan, tapos binigay niya. Ayan, oh, ayan, oh, ayan. Sabi ko, pakadami naman yan. Sabi niya, eh, para ma-receive ko daw kasi marami pa daw siyang bibigyan. Ayan, binigay sa akin yung isa. Ayan, ayan. Ito yung plate number niya, ayan, ayan, oh. Ayan, oh, yung plate number niya, ayan, ayan, ayan. Ayan.
Plate number po niya yan. Ito po yung babae na ito po yung puro babae po yan. Tumbo tsaka yung isang babae na yan, yan. Yan o, yan po ang ano. Kasi utos daw ng korte, bibigyan kami ng suplina sa para may hearing daw kami. Sabi ko mayroon na nga. Alam ko na. Nagtaka naman ako, pakadami naman papel. Sabi niya ito ganyan daw. Ayun o, yan o, yan o. Sana. Tapos nagulat ako ng araw ngayon nakakalabas na. Kaya nga gusto ko makausap yung korte, bakit ganun? Kung bakit ganyan ang ginagawa, bakit ganyan ang nangyari. Hindi po niya alam po yan na may C C T V po yan sa bahay. Na, ayan, hindi po niya alam na may C C T V. Nakuha na po siya ng C C T V. Ayun oh. Gusto pa nga daw niyang hintayin yan eh. Sabi niya babalikan na lang daw niya. Hmm. Siya pa sabi, babalikan ko na lang yan. Sabi niya, ayan oh. Tinanong niya kung may kamag-anak pa ba yan. Ganyan. Ayan, ayan. Ayan. Ayan, ayan, sinabi niya, yan oh. Hmm. Dalawa yan sila. May kasama siya yung babae, yung babae, no. Yung naghawak ng papel na yan, nako ano. Dalawa yan sila. Yun ang motor na ginamit niya, kulay dilaw. Ayun, yung babae na yan. Ayun oh. Hmm. Utos daw ng branch sa korte. Hmm. Eh, pero sinabi ko na nga sa kanya na galing na po ako doon. Wala naman daw sinabi sa kanya. Baka inutusan pa daw siya na, grabe naman ng ganun, di sinabi sa'yo, sabi ko. Bakit naman di sinabi sa'yo? Ito yung babae. Oh, ayan, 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 ayan. Yan, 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 yan. Babae na yun. Ayan.